Hello, hello guys. Good morning. Ito napakaaga. Gumising na ako guys kasi baka malate ako. So tingnan nyo, naka-fog, fog, fog dahil malamig na dito sa Qatar. Grabe ang lamig na dito. Tapos tingnan nyo naman. Ay naku, iiwan ko ng lugar na to. Kasi magpapalit na nga ako ng room. So yan, naghahanda na ako ng aking breakfast na pang diet daw ko, no. Ayan, oh, nahulog pa yung phone ko. So ang kai ang iinumin ko ngayon is kape. Siyempre, araw-araw naman yun ang iniinom ko, kape. Tapos kakainin ko is ano guys, avocado kasi maganda daw sa katawan ng avocado. So yan guys, titingnan ko kung okay na yung avocado ko. Tingnan nyo naman guys, oh, ang ganda ng avocado na to, hindi siya black sa ilalim. Lahat kasi na nabibili kong avocado is black siya sa ilalim. So ito, ang ganda-ganda talaga na ang ganda-ganda talaga nito guys. Naku, sorry guys kasi nandito sa tabi ko itong anak ng amo ko habang nag-voice over ako. Nakikinig daw siya. Sabi niya gusto niyang magsalita. Sabi ko sa kanya, in the last, pwede kang magsalita, okay? Gusto niya daw magsabi ng kumusta ka, ganun. So sabi ko, mamaya pasalitaan kita. So ito, guys, ito, ang ganda ng avocado na to guys. Ang sarap. Tapos lalagyan ko ng condense para hindi naman matabang guys. Kasi yung avocado matabang-tabang, diba guys? So yan. Yan yung breakfast ko ngayon. Umiiwas na ako ng kanin. Char, umiiwas ng kanin. Do, dinadahan-dahan ko yung sarili ko. Discipline, di, self-discipline na kumain na marami guys. Kasi parang hindi ako, nahihingal na ako ngayon guys. Parang tumataba na talaga ako masyado. Char, masyado talaga. Katamtaman, tumataba na ako. So yun, kailangan ko talaga na magbawas-bawas ng mamantika, sabi ng aking mga viewers. At saka, huwag daw ako kumain ng itlog, masyado, ganyan. Basta ganyan yung mga sinasabi na maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng nag-comment. So yun nga guys, kain tayo ng avocado. Tapos kulang pa nga ng tamis yan, kaya dagdagan ko ng tamis. So, tingnan naman sa tabi ko.
Ya.
Tingnan naman dito sa tabi ko. Grabe ang ihi na sa tabi ko. Kasi natutulog kasi yung maliit. Sasabi ko, mag-voice over ako ha, huwag kang maingay. Sabi niya, gusto kong magsalita ng kumusta ka. So yan. So naghahanda na ako at alis na ako. Pupunta na ako sa trabaho. Siyempre, kailangan natin ano, maaga doon kasi mahal natin ang trabaho natin, no? Kailangan natin mahalin yung trabaho natin kahit na nahihirapan tayo guys. Kasi yan yung bumubuhay sa atin pamilya at yan yung bumubuhay sa atin, di ba? Paulit-ulit. Yan nga. So, mahalin natin yung trabaho natin kahit anong uring trabaho yan. Basta mahalin natin yung trabaho na yan. So, itong na yung aking ano, anak ng amo ko, magsalita siya. Sige.
Yummy.
Kumusta ka?
Kumusta ka?